Uh, umpisahan natin, Nanay Cora.
Mm. Ah,
Uh, kasi itong pagbibideo ko ito eh, sana eh, mapakinggan ng mga kalingap din kasi sa kanila ko inilalapit to.
ah, ah,
Uh, si Nanay Cora pala eh, dito, dito siya naninirahan dito sa Santa Rosa,
ah, ah, dito sa Santa Rosa, Laguna.
Aplaya.
Oo, sa playa.
Oh, karamihan ng uh, mga nakatirang mahirap, gano'n.
Oo, mahirap talaga.
<laughs> Eh nakita ko siya, actually uh, the same uh, locality din kami, kaya ano, eh ninasa akong uh, ilapit sa Kalingap team para matulungan po siya kasi ilang taon na kayo?
Ah, ah, oo, oo, oo. Mm. seventy-one.
Oh, seventy-one na siya.
Ah,
At sa init ng araw, sa ulan, eh laging nasa daan siya, nangangalakal, namumulot ng uh, plastic saka mga ano.
ah, ah, karton.
Oh, eh yung pamilya niyo nasaan ay?
Ah, mayroon naman ako anak dyan isa.
Yung,
Eh, kaso lang, eh, wala na rin kapakialam eh.
oh,
Ako nga mga, kailangan ko nga ang bubong eh, kasi ang bubong ko, sus, kung maulan yung isang araw nag-ulan, tulo na tulo eh.
oh, oh,
<laughs> Wala.
hmm.
Bulok kasi aking yerong na nalagay eh.
Pero taga saan kayo talaga, Nay?
Ha? Sa Zamboanga kami lumaki.
Taga saan? Oh.
Oo.
Ba't na napunta ko kayo sa lugar na ito, sa Santa Rosa?
Doon. So, kasi, yung anak ko yung panganay, labing-siyete anyos pa, pumunta na dito ng Maynila. Ang tagal-tagal hindi na umuwi. Di, sabi ng ama, hanapin mo, puntahan mo ng Maynila.
Eh.
Di, pumunta ko ng Maynila, hinahanap ko yun. Ah, may asawa na.
Oo. Oo.
Eh, doon pa sa, Kalu, ano, Dalandan ba yun kung pinuntahan sa Mayrele? O, may asawa na daw, no?
Oo.
Naghiwalay daw ng asawa. Um, pumunta daw dito ng Santa Rosa, Laguna.
Oo. Oo.
Sabi, ganun ang istorya nila. Yung,
Ikaw lang mag-isang dumayo dito sa...
oo, oo, ako lang isa muna. Eh, ngayon, ngayon, nakita ko yun. Uy, nandito ka lang pala. Oo.
Anong taon mo yun nung pumunta kayo dito?
Ha?
Anong taon yun? Anong...
nineteen eighty-eight ba?
Ah, matagal na rin ano.
Oo. nineteen eighty-eight yata hanggang ninety-nine.
Oo. Mm-hmm.
Oo. Napunta ko dito. Hanggang nakita ko yun siya, may asawa na eh. Mga buhay na sila. Eh, ako din, din, di na rin ako nakaano kasi namasukan ako noon.
Oo.
Sa Maynila namasukan, di na din ako nakauwi.
Oo.
Eh, yun ang nangyari.
Eh, sa, sa ngayon, may ano yung dinaramdam nyo ngayon? Eh, <clears throat> oo.
Mm, nahihira ko eh. Oo.
Oo.
Mm.
Nagne-nebulizer kayo, gano'n.
Oo, nebulizer.
Biro mo sa init ng panahon na yan, ang init-init, tapos eh, nasa daan kayo na ma, nangangalakal.
Mm. Eh, hindi.
Ha? Ni, hindi man lang...
Ano, sa ano, kasi nag-umpisa yun aking hika, yung isang buwan, April.
Oo.
Galing ako nangalakal, pero nagpahinga naman ako. Uy, naligo ako kasi maligo kasi galing.
Oo.
Pagkagabi doon ako gisumpong, hindi na ako makahinga, parang matapos na yatang buhay ko eh.
Oo. Oo.
Sabi naman ng apo ko, Lola, huwag ka bumigay ha, huwag ka bumigay kasi kumuha pa ng sasakyan.
Oo.
Uh, tumawag ng tricycle. Huwag ka bumigay, Lola.
Ano ang apelyido niyo, Nanay Cora?
Akin, Eunice.
Yunis?
Oo, Leonis.
Leones.
Oo, Leonis.
Oo.
Oo.
Kaya ko binidyo to dahil nga sabi ko gusto ko rin makatulong at uh, ma-improve yung ano ng uh, Kalingap team.
Oo.
Kaya nga itong ginagawa kong ito, inaano ko sa kanila, ina inahandog ko para din sa sa fundraising nila.
Oo. Oo. Ah.
And at the same time, para makatulong din na kagaya ng mga senior. Si Kuya Val kasi nagko-concentrate siya sa mga senior na matulungan.
Oo. Mm.
Eh kaso ang inaano ko lang dito, paano kanya matutulungan kung napakalayo mo, nasa Laguna ka, nasa Camarines Norte siya.
Ah. Uy, sila.
Pero ang alam kong gumagawa ng malayuan, si Kalingap Andy naman.
Oo. Ah, ah.
Eh, malayo na pinupuntahan niya talaga, pero taga Batangas talaga si Kalingap Andy.
Ah, ah.
Siya talaga yung dumadayo ng malayo para para oh, yun ang yung ang yun ang ano ni Kuya Val na inuutos sa kanya na puntahan lahat ng mga malalayong lugar.
Oo, puntahan talaga. Katulong doon. Oo. Oo.
Eh meron silang ano, meron silang plano na lalabas na sila ng probinsya ng Camarines. Ibig sabihin, lalawakan na nila yung pagtulong ganon.
Ah. Dalawa, oo.
Kaya ito ninasa kong kausapin sila bawat isa sa kanila at pilit kong inaabot yung ano nila na makausap sila nga ng harapan dito sa mga project na gusto, plano nilang tulungan itong mga mahirap.
Mm.
Eh nakita ko kayo, kaya kayo yung inuumpisahan ko na sana pagpunta nila dito, ikaw ang mauna nilang matulungan sa pangangailangan mo, sa hanap buhay.
Mm. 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 Oo. Mm.
Maghahanap buhay ka pa ba? seventy-one is...
<chuckles> Pwede pa rin.
Oo.
Naghanap buhay rin. Nagtitinda nga ng prutas eh. Kaso lang nawala ang puhunan ko eh.
Oo. Oo.
Nagasto ko pag yung may sakit ako.
Uh, eh mamaya bibigyan kita maski paano para matulong tulong sa ano mo.
Mm. <chuckles> Mm. Eh, sus, naku, oo.
Kaya sabi ko, kung sana makausap ko si Kalingap Andy, ang dami ko kasing plano para sa Kalingap team para marami silang maano, ma matulungan.
Oo. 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 Mm. Oo, yun na nga sana. Doon sa amin, ah, maraming mahirap.
Oo, kaya oo, <laughs> sabi ko, kulang.
Yung bahay nga ng anak ko, magtagilid.
Oo.
<chuckles> Wala lang pera pang ipag-aayos eh.
Oo. Uh,
Yung asawa, wala naman trabaho.
oo.
Sige lang, laklak eh.
Oo.
Mm.
Kaya sabi ko, yung mga ginagawa niyong ganun, eh napakahirap, biro nyo, nasa edad nyo, tapos eh may asthma pa kayo, tapos naglalakad kayo napakalayo para magano.
Mm. Oo. Oo. Mm. <chuckles> Oo. Mm.
Ito ngayon na ginagawa niya, Linda, pakita niyo, yung niyo niyo.
Oo. Ah, oo. Oo, wala na. Ano muna. Mm.
Bangon kayo nito kung ano.
Sige na.
Ito yung ginagawa ni Nanay Cora sa ginagawa niya. Di ay init-init ng panahon. Ayan, yung mga ano na yan, kalakal yan.
Dala.
Madami yung makakalakal dito. Eh, kunin nyo lahat kung ano yung kaya nyo dalhin dyan. Yan.
Dito, makita. Pakita.
Uh, ito ang ginagawa ni Nanay Cora. Ayan yung kanyang gariton. <laughs> Naglalakad siya. Gano'n. Oh, ito Nanay Cora, dito yung mga ano. Kukunin nyo lahat dito. Eh, yung mga sira-sira dyan, kunin nyo. Yung mga U P U P para ano.
Yan.
Oo, yan, mga U P U P. Namumulot to siya ng plastic, kaya pag ano, kaya gano'n. Eh, yung mga bote. Ayan.
Oo, yan din.
Ay, ang daming bote ni ano, ni Barry. Nandun sa loob niya. Ewan ko bakit ni ganun ginagawa niya sa loob. <laughs> Ay, ipunin niyo muna dito. Tapos, eh, ito, dalhin niyo ito. Itong ano, styrofoam. Ito, Nay.
Ha?
Ito, ito. Pasensya na ho kayo. First time akong mag-vlog nitong ano.
<laughs>
Ito, dito niyo ilagay, oh. Kung kaya niyo yung ano dyan.
Oh, di ko na malagay doon.
O, balikan niyo na lang. Tapos, eh, oo.
Babalikan ko na lang dito na lang bukas babalik dito.
So, yan ang ginagawa ni Nanay Cora. Sana, eh, may makapansin sa kanya na matulungan siya. Kaya nga, inaano ko dito si Kalingap Andy. Alam ko siya yung dumadayo ng napakalayo. Nandito kami ngayon sa Santa Rosa, Laguna. Sana eh, ang dami niya, no? Kukunin niyo lahat yan, ano?
Oo nga eh. Oo.
Uh, ito pa. Bigay ko niyo lahat yan. Tingnan niyo yung mga kukuha niyo dyan. Yung hanap buhay niya, yung pangangalakal lang, ganun. So, yan. Dito pa, oh, ito. Ito yung mga bote dito. Ang daming ano dyan eh.
Mm-mm.
Dito, dito eh. Galing na siya yung mga bote mo dyan. <laughs>
Ano sa bote sa uh, soft drink niya o ano?
Hindi, baka ano, ang dami niyang bote dito.
Ah. Tulog pa rin.
Uh, yung mga mantika.
<laughs> Ay, sa bote.
Ewan ko ba't kaya nilalagay niya dito yung ano. Ang dami.
Ah. <laughs>
Mas marami doon sa loob. Sige, labas mo nga yung mga bote mo dyan. Bigyan mo kay nanay. Sige. Uh, oh.
Tulog pa eh. Ah.
Ang daming bote dito, oh.
Oo, tulog pa yan.
Eh, nanay, sandali.
Ayan, ayan, ganyan na lang ginagawa niya. Halika dito, kunin niyo, Nay. Halika.
Ah?
<laughs> Kunin niyo ito. Ah, dito.
Ito, ito, ito.
Ay, buti pa lagi. Eh, no, yung bote, ang dami, oh.
Ay, sus, ano kang anak.
Oh.
<laughs> Ba- Baka may gamitin sa nito.
Wala, ay, ba't na ano yung bote dyan? Pati, oh.
Iipon lang? Ha? Ah, ano, gagamitin mo?
Hmm, kunin mo na.
O, gagamitin doon niya, Brad.
Kanino niya kaya ibibigay? Anong gagamit niya dyan? Wala naman yung ano, paggagamitan. <laughs> Eh, kunin niyo na lahat yun para ano, nakaharang mo dito. Eh, hindi ko na ho inaabaan mamaigi ito dahil uh, padadala ko po ito kay Kuya Val para malaman niya kung pwede kang uh, mais-ka, maano nila, matulungan na beneficiary.
Ah, ah, ah.
Kasi sa edad na seventy-one years old, eh, nangangalakal pa rin siya. Siya, sila yung dapat na matulungan dahil sa konting panahon ng kanilang buhay, maski sana konting uh, kasiyahan man lang. No, uh, yung makakain lang ng masarap na pagkain, no, Nay?
<laughs>
Hmm. Uh, sige.
Ha?
May gagawin ako sa bote.
May gagawin daw, Brad, eh. Huwag na.
Ah, sige, sige.
Huwag na. Ah, tama na yan, Brad.
Uh, eh,
Oo. May gag- Ito na.
yeah. Ang dami niya. Kung ano, babalikan nyo na lang yung ano, ubusin nyo muna yung laman ng ano nyo, yung kalakal ninyo, tapos balikan nyo na lahat dito.
Oo, Brad. Oo, kare, kare, kare ko. Oo.
Dali nyo yung ano nyo na walang laman para ano.
Walang, oo nga, para makarga ko to.
Oo. Eh, ang init-init ng panahon, no? Pati itong mga styrofoam na yun, no? Gusto kong mawalis na rin yan eh. Yung, yung mga yan.
Ito?
Oo, walang laman yan eh.
Oo, dalhin niya doon.
Uh, sige, para magamit nyo.
Para ma... Mm,
Oo. Balikan nyo na lang yan. Saan kayo papunta niyan?
oo. Oo, uwi na nga eh.
Sabihin mo, ang init ng panahon, no? Nakaano pa siya.
Oo. Babalik ako niya.
Hindi pa kayo nagdadala ng ano nyo, yung spray nyo?
Ha?
Hindi kayo nagdadala ng spray?
Hindi, wala nga eh. Gusto ko nga mag-ano sa.
Nako. Uh, oh, nangangailangan din ho siya ng nebulizer, saka yung ano, salbutamol ba yun?
Oo, mga ano.
Oo. Oh, eh, kasi ba, dapat ano, baka pagsumpungin kayo, biro mo, init ng araw na yan.
Mm-mm. Uh, wala lang yung pag, ano. Oo. Oo.
Oh, sandali lang, ano.
Uh, oo. Sige, dito.
Ayan.
Mm-mm. Mm-mm.
Sandali, mabigyan ng kahit kunti lang man lang na uh, si nanay. Okay.
Maski pa paano eh, maski ano eh, matulungan natin sa ano niya. Ah, ito, Nay.
Ano yun, Brad?
Pang ano nyo.
Ah, ah, ano to?
Hmm. Sige, sige na, para ano, balikan nyo na lang yung ano, ano.
<laughs> Sige. Oo, balikan ko bukas.
Oh, sana may awa ang Diyos eh, matulungan kanina Kalingap Andy ni Kuya Val.
Aga. Oo. Oo. Sige, salamat.
Kaya lang, napakalayo natin.
Oo.
Ewan ko, eh, sana mag maghimala yung Diyos sa atin, no?
Oo.
Salamat sa Diyos kung makakapunta sila dito.
Salamat sa Diyos, Brad.
Oo.
Sige, bukas na lang, Brad.
Oo, oo, kunin mo lahat yan.
Agahan.
Dami niyan.
Oo. Agahan ko lang bukas, Brad.
Oo.
Makuha ko.
Ina, init-init pa naman ng ano.
Hindi.
Oo.
Ay, buti ka, binigyan ako ni Brad ng payong.
Oo. <laughs> Bye.
Brad, ayun, sino yung pangalan yung mataba?
Oo.
Oo, binigyan.
O sige, ingat na lang kayo.
Sige, Brad, Sara.
O sige.
Oo.
Sige, sige.
Oo, sige. Salamat sa Diyos, Brad.
O, ingat lang ho.
Oo.
Ay, dyan ho natatapos yung uh, interview kay Nanay Cora. Sana matulungan, matulungan, <laughs> matulungan ni Kuya Val, ni Kalingap Andy. Eh, kawawa ho yung matanda eh. Nga, sa init ng panahon, no? Sige po, hanggang dito na lang po. Ay, nako. Ah, uh, ayan po yung hinahanda ko sanang uh, negosyo para kay sa Kalingap Team. Yung mga pwede natin gawing signature, uh, ano, signature na household product para sa kanila. Varieties so ito, iba-ibang klase ng ano, uh, dishwashing liquid, detergent, popcorn, shampoo, car shampoo, dog shampoo, hand soap, ganun. Ah. So, hindi ko alam kung ano, ayaw magano eh. <laughs> Ba't ayaw? Ah, so ganito na lang po. Sana uh, nananawagan din ako kay Kalingap Andy, lalong-lalo na kay Kuya Val uh, Matubang na sana uh, makarating ako sa inyo o kaya makarating kayo dito na sana eh, bigyan mo ng pansin itong uh, inilalapit ko po sa inyo na pwede yung makatulong kayo at makatulong din po ako da, sa mga plano nyo pang uh, hinaharap na makatulong sa panghabang buhay na hanap buhay sa bawat pamilyang Pilipino. Yun lang po ang ninanasa ko, wala po akong hinihinging kung ano pa man na na Makakatulong sana sa hinaharap. Ang ninanasa ko lang yung lumawak pa ho yung ah, pagtulong niyo sa buong Pilipinas. Yun lang po yung ninasa ko. So sa ngayon po, nandito po ako, naghihintay na makausap po kayo. So hanggang dito na lang po. Ako po si Chino Malig, yung mamang jeepney driver and son na nagbablog sa YouTube. Salamat po.